Huwag kayong mga insulto ng kapwa nyo rito. Makinig kayo at irespeto nyo yung protocol.
Hello mga ka-viewers, kamusta na po kayo? Mga ka-viewers, may bago tayong update ngayon about po sa mga P D E A. Dating chief ng P D E A, galit na galit na lin- para linisin ang kanyang pangalan dahil sa pagdawit ni, ni Jonathan Morales. Nagkabukingan na ang modus ng mga P D E A dahil ang Jonathan Morales na ito ay dumanay nagdadawit ng mga pangalan kahit hindi niya gaano kakilala. At dito na nga nabuking si Jonathan Morales dahil kinanta lahat ng mga kapit ni Jonathan Morales sa mga P D E A at kung sino-sino ang mga protector na ito. Para malinis ang pangalan ng dating chief ng P D E A, lahat ng mga, mga protector ng mga chemical or mga illegal ay kinanta nga ito ng dating P D E A para nga mabuking itong si Jonathan Morales. At hindi naman ito pumayag ang mga senador na agad-agad sila maniwala sa mga sinasabi ng dating chief. Baka umiiwas lang ito na hindi idawit yung kanyang pangalan. Kaya panoorin po natin yung buong video na ito kung paano at bakit nagagalit itong dating chief ng, P- ng P D E A dahil dinawit daw ang kanyang pangalan ni Jonathan Morales na hindi naman sila gaano kakilala at hindi nga niya nakasama itong si Jonathan Morales, pero itong Jonathan Morales may mga source pala sa loob ng P D E A.
Kasi itong pinagmumulan ng problema ng P D E A. Historical ang problema nito. Ang pinapalabas dito, kami mga sinungaling. Romy Enriquez, pwede o, Mister Chairman, i-address ko si Romy. Ikaw pinapalabas mo, mentionin mo na akong Director General noon. O, pagkatapos sinasabi mo, pababalikan ko kayo kung nakakaintindi kayo ng organization. Hindi ako nag-iimbestiga sa inyo. Kung ano man ang resulta, nire-review ko yan at pinipirmahan ko kung approve, disapprove. Kung nag-appeal ka sa civil service at nakalusot ka, eh, di buti sa'yo, good for you. Pero huwag mo akong sisihin na itatago nyo pa kung sino Director General nyo. Hindi, patapusin mo ko. You do not address me, address the chairman. Para matuto naman kayo ng protocol. Daldalan kayo, daldalan dito, hindi nyo i-address ang chairman eh. Huwag niyo akong ituro na hindi ko alam. Noong time na yan, Mister Chairman, ang tao ng P D E A galing NARCOM. Iilan ang taon si General Avenido nag-organize yan. Out of the one billion pesos, minagastang five billion, five hundred million, yung five hundred million ginamit ni General Avenido para i-organize ang P D E A. Para i-organize ang P D E A. Yun ang minana ko sa kanya.
Kaya nabuo yung P D E A because of General Avenido. Ngayon, yung mga tao dyan, mga galing NARCOM, karamihan pulis, nag-issue ng uh,
P C. P C, sir. P C, I N P. NARCOM.
uh, uh, NARCOM.
Ah.
Pagkatapos, ang nag-issue ang ating presidente, former President Gloria Macapagal Arroyo, na i-recall lahat ang pulis. Alam nyo, natira sa akin one hundred persons. Karamihan, admin. So, ano ginawa ko doon? I grew up as, a, as an intelligence officer. How can you operate nationwide with one hundred people? Kaya na-recruit yan sila Romy Enriquez, si Agent Morales. Dahil we don't have one hundred people, kaya forced to good kami na mag-recruit ng tao. Ang masakit noon, nakalusot daw siya. Ang sinisisi niya, mahina ang P D E A. Di ba binanggit, di ba binanggit niya doon sa hearing dito? Eh kasalanan ng P D E A, mahira, mahina yung nagre-recruit eh. Nakuha na siya, may kasalanan pa yung ahensya. Pagkatapos, nadesisyonan yung kanyang mga core, mga cases. Anong nangyari doon? Nag-appeal sa Court of Appeals. Nag-appeal sa Supreme Court. Sinasabi niya, mali. Ano ba yung mga tanga ba yung mga sa justices natin? Will that be acceptable to anyone here na yung palang mga justices natin, puro tanga? Base yun sa sinasabi niya. O pagkatapos may nagsabi pa sa akin, hindi naman abogado yan si General Samba- Santiago eh. Mga with due respect sa mga lawyers dito, eh marami abogado. Grew up, hindi ako intelligence officer. I never had any plan. Wala akong formal intelligence training. But mula tenyente akong hinahawakan ko puro investigation, intelligence. Name the Armed Forces units, unified commands. Tingnan nyo kung ano trabaho ko, kung hindi ako operation intelligence. Until I retire, nag-P D E A ako intelligence. P D E A is intelligence based. Kailangan sinabi, kinwestiyon pa ni, ni ex-agent Morales, si Derek Carrion. Eh, hindi naman chemist yan eh. Nakalimutan niya ni si Derek was director ng laboratory service. Ang tao niya, yung mga chemist. So, porke hindi ka abogado, hindi ka na pwede. Ang tagal ko nag-handle ng cases. Hindi ako perfect one, nagkakamali rin ako, pero hindi po pwedeng iinsultuhin ka nitong mga tao na to. Ano ba naabot nyo? You may be somebody, but I'm, I'm everything. You may be something, but I'm everything. Based on my experience. Huwag kayong mga insulto ng kapwa nyo rito. Makinig kayo at irespeto nyo yung protocol. Before you speak, sasabayan nyo. Humingi kayong permiso sa chairman.
Mister Chair, if I may.
Yes, go ahead, uh, you have, you have the floor.
Yeah, General Santiago, naging tao niyo ba itong si Morales?
Nakasama ko nga yan. Ang problema, kaya pinapatingnan ko yung organization. Itanong natin sa kanya kung anong level siya doon sa ladder. Sa organization, may ladder yan. Para,
Kailan po, kailan po kayo naging P D E A Chief, uh, General?
I, I was P D E A chief from twenty oh six to twenty ten.
During the time of uh, President Jimmy?
Uh, Gloria Macapagal Arroyo.
All right. You resigned in two thousand ten.
No, two thousand three, from the military service.
No, no, from P D E A, General. Nag-resign na po kayo. As P D E A.
Kaya hindi, ay, hindi, automatic naman yun. Because I'm a, I was a political appointee, I had to go.
Courtesy, uh, courtesy resignation. All right. Kail, uh, Mister Morales, kailan pumasok sa P D E A?
two thousand nine, Your Honor.
O, so nag-abot po kayo, General.
Yes, under my, under my watch.
All right. During the time na nagsama po kayo, na nakatrabaho niyo po si Morales, ano po ang pwede niyo sabihin sa integridad, sa trabaho ni Ginoong Morales?
Alam niyo, Mister Chairman, ako, Director General ako. Nandun sila. Nasa doormat sila eh. Doormat sila eh. As a matter of fact, within the I S, in the, uh, uh, I I S, nandun siya sa ibaba, investigador siya. Meron pa siya, I think, nandiyan si Francia. Pero above Francia, there's somebody, something, somebody else. Pagkatapos, saka ka lang aakyat doon sa D G for Deputy for Operation, the classmate of uh, our Honorable Chairman. Ang nagtataka ko, bakit he is all over? Ba't nandoon ka? Nilalampasan mo lahat ng tao.
Sino? Si Mor- you're talking about Morales?
Eh, naka, nakadiretso nga siya hanggang Malacanang daw eh. Eh, pat, saka ang,
So he did not follow the chain of command. Yun ba ibig niyo sabihin?
wala, walang chain of command na sinusundan. He's all over. Pagkatapos, tinira pa niya ako. Ang sinasabi ko noon, titirahin mo ko, meron tayong command group, Mister Chairman.
Ano, ano po pagkatira sa inyo, General?
Eh, yung mga tungkol sa chemicals yan, ipa yung kwan. Ang hindi niya alam, yung chemicals na dinestroy na yon, that was taken up during the conference of the of the command uh, command group, conference group, at the behest of the laboratory, the chemist. In-explain na wala nang gamit yan, pero po pwedeng pag, dahil nag-offer yung kumpanya na kung ano yung diluted chemicals, bibili nila.
Who was his immediate superior, General? Si Francia kamo?
Sabi si Francia, hindi ko na sila matandaan.
So, wala kayong, nung uh, pumasok si Morales sa P D E A noong two thousand nine,
I know, kami yung kwan eh, Mister Donut Group. Yung Mister Donut, Umupo ka ng mesa, lahat ng chismis sa buong Pali- Pilipinas, mapapakinggan mo po.
as, Kasama po siya.
Eh, nandun yung kanyang misis, hindi ko alam kung misis niya yon. Kaibigan namin eh.
Mhm.
Kaya nung inirecommend, sila General Bobby Santiago, my deputy, recommended, inabsorb namin sila dahil talagang kailangan namin ng ahente. Wala kami talagang, uh, good afternoon, Senator.
So, pwede niyo ba sabihin sa amin kung ano pagkakilala niyo rito sa ahenteng ito?
Hindi nga, ang nangyari nga noon, ah, dahil in need kami, alam ko, investigador siya ng pulis eh, galing nga sa N A R Group, may experience. O di sige, nag-apply, dumaan sa process, na-approve. Na-approve, so nandoon siya. Ang pinagtataka ko, binanatan niya ako, bandang huli, pinalitan niya si Gutierrez, pinalitan si Gutierrez, pumalit si Gutierrez, binanatan na naman siya si Gutierrez, tapos ako na magaling. Tapos, nawala si Gutierrez, pumalit si General Cacdac. May problema na naman si General Cacdac.
Pero,
Eh, lahat kami may problema, siya lang ang tama.
pero,
Eh, magaling eh.
pero Jeff,
Ano akala niya magaling siya, siya ang tama. Kaya kami, wala kaming karapatan lahat.
bago niyo tinanggap o nag-apply sa P D E A itong si Morales, hindi niyo ba chinek yung kanyang background? Na-drop siya sa P N P, na-dismiss siya sa serbisyo, na-suspindi siya, tapos na-drop na naman sa P N P?
Ba, hindi ko na kuwan yun dahil nag-present siya sa recruitment group eh.
So, ibig sabihin, he re- misrepresented himself.
Hindi, ah, Mister Chairman, if I may. Ngayon lang ako nakarinig, nandito, ang daming military rito, pati si Chairman. Ano, Chairman, ang nangyayari if you are A W O L? When are you drop from rolls? Na, pero uh, automatically, pag ikaw nag-leave ka, nag-over ka, binibilang mo yun, alam mong peligroso ka na, alam mong drop from rolls ka, automatic. Hindi na kailangan sabihan ka, alam mong goodbye ka na.
Ah, alam naman natin yan, sir, na yung ang kasunod ng drop from rolls is discharge from the service. Kung hindi mo maagapan, hindi ka makapag-report. Automatic oh. yan. If you're drop from rolls, ang succeeding is order sa yan to be issued is talagang dismissal from the service.
Yes, that is the process, Mister Chairman.
That's the process.
Yeah.
Mga ka-viewers, naniniwala ba kayo sa paliwanag ng dating chief? O baka dinadaan niya lang sa galit para hindi sa paniwalaan na dawit ito sa mga illegal na gawain ng mga P D E A? At bakit hindi sinabi ng totoo ni Jonathan Morales kung sino talaga yung mga kapit niya? At bakit hindi makasagot si Jonathan Morales sa nagagalit na dating P N P chief sa mga paratang na ito kung sino ang mga dawit niya at kung sino-sino ang mga source ni Jonathan Morales sa loob ng P D E A? Bakit kaya ngayon lang sila nagkabuking kung saan may nahuli na nga mga illegal na droga sa ating bansa?
Hanggang kailan kaya matapos yung hearing na ito? Mahuhuli na kaya ang utak ng mga illegal na gawain sa ating bansa? Paniniwalaan ba ba nila si Jonathan Morales sa mga dinadawit na pangalan na ito? May pahantungan kaya ang kaso na ito laban sa mga illegal na droga? Mga ka-viewers, kung nagustuhan niyo po yung video nito, please like and subscribe po para manotify po kayo sa ating mga bagong upload. Maraming salamat mga ka-viewers and God bless you po.